Ah, ako nga pala si Erwilson Pangilinan, ah, tiga Barangay Lower Malamote, Matalam, North Cotabato. Nag-start akong mag, ah, magpalayan dito sa Lower Malamote since two thousand twenty-one. So sa ngayon is two years na akong nag-farm. Sa first year ko na pagtatanim, ang isang naging problema ko sa aking palayan ay itong tiyangaw. Sa paggamit ko ng ALIKA, ah, ah, nakontrol ang pesting, ah, tiyangaw at tumaas ang aking ani sa palayan. So sa kagaya ko na farmers na may problema sa tiyangaw, subukan nyo ang ALIKA dahil mabisa at maganda, tested and proved it na. ALIKA, doble bisang proteksyon, bilis bisang aksyon. Tiwala ako sa ALIKA, tiwala ako sa Syngenta.